Eh, lakas ng ulan guys. Alis tayo dito, may C P R pala. <laughs> Yan oh. Wala na. Ay, grabe. Kung kailan naman lumabas eh, saka naman umulan. Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Wala na. Yung mga paninda. O mga sapatos guys. Mga murang sapatos. Tingin muna tayo. Pamain na lang guys.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ulan. Tayo pupunta. Masakit yung paa ko dito, pababa. <laughs> Haba ng hagdan. Magma-market tayo, guys. Yan, palabas tayo ng subway. Panguulan na naman. Ay, muulan na nga, guys. Muulan na siya. Ano ba yan? Gongcha. Ano ba yan? Naulan na. Yan yung hot star na ano sa chicken. Ay! Ano ba yan? Grabe. Doon tayo pupunta, guys. Yan. Ganda pag na-video pala. Ay, mahangin na si Lolo. Oh. Saan na tayo dito sa kabila? Ay! Ay, dumaan si Pogi. <laughs> Hala, <laughs> sasagasaan na tayo, guys. Yan yung mga fruit stand. Yan. Oh, ulan. Ayan siya, guys. Dito tayo sa may ano, silong Brabante. <laughs> Yan. Ukay-ukay naman dyan. Ito naman yung mga bilihan ng mga mga black na damit. Puro mga black siya guys. Lakas ng ulan. Ganda na itong mga to. Next time dito tayo bibili guys. Like forty-nine dollars. Mga palda. Ay, naulan oh. Guys. Naulan.